Guys, um, isi-share ko lang sa inyo guys yung pag first time mo makatikim ng fried chicken at kung ano magiging expression ng aking mukha.
Mm. Hmm, ako. Hmm.
Hmm. Ang sarap! Yes guys, first time ko po yan makatikim ng fried chicken.
Ay, ay, ay,
Mm-mm.
ay, ay,
Mm. Alam mo guys, alam nyo,
ito. Nata ano ito?
mm, hindi ka man pinalad, basta maganda ka makisama, marami kang kaibigan guys.
Pinalit ko ma.
Mm, one hundred percent yan.
Tubig.
Pero, ito lang masasabi ko, real talk.
Tubig.
Ha?
Real talk.
Tubig.
<coughs> Ha? <coughs> Meron talagang kaibigan na pag wala ka, hindi ka kilala. Pero pag meron ka, kilalang kilala ka.
Hmm.
Kaya, hayaan na natin sila kasi ganyan talaga sila. Basta ako, tayo, happy lang. Ba? Mm, kain na.
Papa, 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 papa.
Mm. Magbe-birthday na ako, guys.
Papa, din ah.
April fifteen. Uh, eighteen years old na po ako.
Buko na kayo.
eighteen years old.
Sa bukong ko sana.
Kaya yung, yung magsis-, magsisend po ng Gcash sa akin, pwede na po kayo mag-send kasi po, dibo ko po sa April fifteen.
Pag mama ano? Mama ka? May ilaw?
Ang birthday ko po is April fifteen, nineteen sixty-seven. Opo. Thank you po. Kain po.